Ayan guys, grabe sipon ko at saka ubo kasi sumugod kami ng mga, nagbahay-bahay kami, nung namigay kami ng mga senior, ano, ang lakas ng ulan. Kaya inubo ako at sinipon. Ayan, deserve ko, kaya kakain na ako ng calamansi para maano yung aking ubo at sipon. Ayan, sinipon talaga ako. Grabe kagabi hindi ako nakatulog kasi two days kaming nagbahay-bahay. Uh, malalayo kasi yung iba. Tapos mapuputik pa yung daan. Tapos ang lakas ng hangin. Ayan, maulan. Kaya sinipon talaga ako as in. Tapos kagabi hindi ako nakatulog dahil barado yung aking uh, ilong. Kaya kailangan kong ikain ng calamansi. Ayan guys, hindi ko naman ito ubusin kung ilan lang ang kaya ko kasi siyempre maasim, di ba? And thank you for watching.